Magandang araw, ValMaSci Community! Ready na ba kayo para sa nalalapit na pasukan? Naghahanda na rin kasi ang ating sintang paaralan para dito. Kaya naman halina't samahan nating pumasada sa biyaheng ito sina Sabina Esguerra at Hannah Blas.
Matapos lagdaan at ipatupad ng Department of Education ang Memorandum Number zero zero three of twenty twenty-four, sinimulan na ngayong July twenty-two ng Valenzuela City School of Mathematics and Science ang Brigada Eskwela para sa taong panuruan twenty twenty-four twenty twenty-five sa ilalim ng temang Bayanihan para sa Matatag na Paaralan.
Bagamat nasa ilalim ng iisang tema, iba't ibang paraan naman ang ginagamit ng bawat paaralan upang mapabisa ang nagaganap na Brigada Eskwela at paghandaan ang muling pagbubukas ng klase. Isa na rito ang sinasagawa ng ValMaSci na panghihikayat sa bawat isa na makilahok at makiisa sa paglilinis ng mga pasilidad. Naniniwala ang paaralan na nagiging matagumpay ang brigada kada taon dahil sa pakikiisa ng lahat.
Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa ating paaralan mula sa local government unit, kasama lahat ng kabuuan ng ating mga magulang, lahat ng student government of uh, S S L C officers, sa buong kabuuan ng mga mag-aaral, ganun din sa ating mga guro at kawani. Maraming maraming sa salamat sa inyong suporta. Lahat ng ginagawa natin na ito ay walang iba kundi para sa ating mga mag-aaral. Kaya patuloy po natin ibigay yung suporta para po lalo sa ating mga mag-aaral. Maraming salamat po sa inyo.
Maaari ding sumuporta sa brigadang ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng in-kind donations tulad ng walis, basahan, sabon, trash bin, pintura at iba pa. Ako, si Sabina Esguerra, nag-uulat para sa Biyaheng Iskolar.
Makikita ngayon sa aking likuran na bagamat kaninang alauna pa ng hapon nagsimula ang pagbubukas ng brigada, marami pa rin mga magulang at mag-aaral ang patuloy na nagsisipagdatingan upang makadalo sa nasabing programa. Ilan sa mga ito ang mga bagong mag-aaral sa ikapitong baitang. Kita ang kasabikan sa kanilang mga mata sa pagdalo sa kanilang unang brigada eskwela sa ValMaSci.
Ex- excited po ako. Uh, isa po to sa isa sa mga pinakamalaki ko pong accomplishments. Kaya po ako na-excite po this year po.
Here in the Brigada in ValMaSci is very tiring and the weather is really hot, but it's very fun considering that I'm with my friends. I'm very excited to meet new friends and join new clubs since I'm very new and I'm a freshman here in ValMaSci. Of course, here in ValMaSci, I expect that this school year will be very hard and challenging, but I hope that I could overcome it.
Talaga nga namang halo-halo ang nararamdaman ng bawat mag-aaral sa pagbubukas ng klase. Kayo ba? Kompleto na ba ang school supplies nyo? Kung hindi pa, same! Ako si Hannah Omlas para sa Biyaheng Iskolar. O paano, ValMaSci Community? Hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo sa Monday para sa first day of classes ng school year twenty twenty-four twenty twenty-five. Ako si Ariel Iringan, ang inyong kwelang tagapagbalita. Lagi ninyong tandaan, sa Biyaheng Iskolar, bawat pasada ay may bagong ibibida. Sama ulit kayo sa susunod naming pag-arangkada. Ito ang Biyaheng Iskolar. Paalam!